Ayan. Ay, ay. Okay.
O, yan.
Ito idol, nire-refresh natin to.
Mais! Ito tami. Tami.
Medyo pa yata eh.
Mama!
Okay idol, i-refresh natin to guys. Papalitan yung mga dapat palitan sa loob ng makina. Okay. Okay na yun. Dahil ayaw makalas nito, yung magneto, dadalhin muna sa machine shop to guys. At saka para makalas. Sira na rin yung timing gear niya, yung follower. Ayan o, pati yung kanyang mga ah, cam follower. Oh. Ay, itong cam follower niya, pudpud na, no? Tapos yung kanyang timing gear, cam log, pudpud na rin, yan, no? Ito, ipapamachine shop muna to, tapos ipapa-retread yung mga lost thread para mabalik sa dating alindog. Okay mga idol? Okay. Okay. Okay mga idol, ito yung ano, yung uh, lost thread, yung uh, yung ayaw, yung maraming lost thread na bolt, tapos uh, ito yung ayaw matanggal ng magneto. Ayan. Tapos pinapalit na rin namin yung kanyang connecting rod. Ayan, tinama namin yung mga washer, maraming kulang sa kanyang transmission. Okay. Idol.
Original na rin barbula na yan. Tres, pong K Y. three and pong K Y. Nag-overall dito. Ito yung update natin, yung isang T M X na ayaw makalas yung kanyang magneto. Tapos uh, puro lost thread na, pari-thread na natin lahat yan. Tapos nagpalit na rin tayo ng conrod dyan, yung sa kanyang transmission bearing. Okay guys, ayan. Okay na yan. Sige, start natin. Tingnan natin yung andar niya. Yun, no? Yan guys, oh. Oh, ayos na. Napakagandang andar, mga idol. Okay guys, yan, oh. Sige, start. Yan, oh. Update, update. Okay mga idol. Okay, hanggang dito na lamang po. Ito yung update natin. Ayos na.